Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon para i-demonstrate ang ating napakagandang WELL Supreme Laundry Detergent. So ang gagawin po natin, naghanda tayo ng mini washing machine. At makikita nyo, meron tayong kulay brown na cloth. Makikita po natin na hindi brown ang cloth na yan. Lalabas po ang kanyang tunay na kulay. So ang gagawin po natin, maglalagay tayo ng ating WELL Supreme dito sa ating mini washing machine. Medyo haluin natin ng konti. And then finally, itutubog po natin itong ating toyo na tuyo. Five days po. Five days namin pinatuyo. No? So talagang parang mantsa, no? Stain talaga. So ngayon, itutubog na natin siya sa ating washing machine at ating paikutin na sinisimulate natin ang washing machine na pinaandar ng twenty-five to thirty minutes. Pero ito po, ang gagawin natin, baka one minute lang po natin binababad eh, pinapaikot eh. Para makita po natin how powerful our WELL Supreme Laundry Detergent is. And then, kagaya po ng ibang naglalaba, ano pong gagawin natin? Pagkahango po, atin naman siyang ilalagay dito sa banlaw. Ayan. So, salin natin siya dito sa banlaw. Ating itubog. Ayan. No, papiga-piga dahil binabanlawan natin. And makikita po natin ang final result ng ating demo test. Ayan po, nakita nyo sa banlaw na tubig, no? Naging light brown na rin siya. So ngayon makikita natin ang final result. Pipigain lang po natin itong cloth and then makikita po natin bumabalik siya o babalik siya sa original kulay ng cloth. So ano po yung original kulay ng cloth? Ito po. Ayan. So kitang-kita po, no? Yan, kitang-kita yung kulay ng ating cloth bumalik sa kulay puti. Yan ang ating WELL Supreme Laundry Detergent. Maraming salamat po sa inyong panonood.